Sabi po ni Harry Roque, hindi daw dapat ipagkumpara ang sitwasyon ni Atty. Leni Robredo nung siya daw ay Vice President at sitwasyon naman ngayon na itong si Tambaloslos bilang Vice President din at dating DepEd Secretary. Hindi daw dapat ipagkumpara dahil si Atty. Leni daw ay palamuti lang sa gabinete ni Digong. Yun ba? Talaga lang ba? <laughs> Mag-ingat-ingat po kayo, Mr. Harry Roque. The way you say something, lalo po kayong lulubog niyan. Okay? Sabi kasi ni Atty. Barry Gutierrez, it was never an issue daw kay Atty. Leni Robredo. Ano bang pinag-uusapan natin dito? Ito po yung security personnel ni Atty. Leni Robredo na ang pagkakaalam ko ay nasa 70-something lang, 72 security personnel. Kumpara kay Sara Duterte na mula sa 433, binawasan ng 75, naging 380 or 58 security personnel na lang. At ito ay napakalaking issue. Ginawang issue na itong si Sara Duterte, nagpaawa. Sabi pa niya, don't worry about me, kahit tinanggalan ako ng security personnel na yan, patuloy pa rin ang trabaho ng OVP. Ungas ka. Diba? Tapos ito ang ipinagtatanggol ng isang katulad ni Harry Roque. Por Diyos por santo kayong mga diehard talaga. Ano ho? Por Diyos por santo lang talaga. O ano, tignan natin. Tignan natin ha. Former Office of the Vice President, spokesperson Harry or Attorney Barry Gutierrez points out that Vice President self-appointed designated survivor Sara Duterte started with 433 security personnel. It's more than 4 times daw the number allotted to former Vice President Leni Robredo na meron lang daw na 108 at binawasan, yun nga, naging 72 na lang. Nung magsimula bilang Vice President si Atty. Leni Robredo noong 2016, meron siyang 108 na security personnel. Pero kalaunan, naging 72. Napag-usapan ba yan ever? Hindi. Dahil napakarami pong ginawa ni Atty. Leni Robredo na inspiring at yun po ang pinag-usapan ng mga media. Yun po ang naging headlines. Pero hindi yung mga ganitong pautot ni Sara Duterte na akala mo naman talaga ay biktima. Akala mo naman talaga kinakawawa. Kayo po ang or ginagawa niyo pong kawawa sa totoo lang ang mga kababayan natin. Antakin mo ha, yung daming security personnel na ito ay ilan ang nabawas para bantayan halimbawa ang mga kababayan natin, ang publiko halimbawa.
Alright. In contrast, Gutierrez highlighted that Robredo security detail was reduced to just 30, 83 by 2020. Yet they never made an issue on it or about it, nor did they issue an open letter or create any drama about the reduction. Yon, walang kadrama-drama. Totoo, dahil hindi talaga inatupag ng isang Attorney Leni Robredo ang drama. Tapos etong mga diehard nung panahon na yon, puro daw paepal, puro daw drama, puro daw media exposure ang ginawa ni Attorney Leni Robredo. Talaga lang ba? O ano matatawag niyo dito? Paano niyo ipagtatanggol naman itong kadramahan, itong idolo niyo? O di ba mas nakakahiya kayo? Good luck!